So guys, to actual benta po tayo ng super trending na Honey Pop. Yung aning Honey Pop, napakarami to. So yan ang ating Honey Pop ngayon. Kung hindi ka pa nagbebenta dyan sa tindahan mo, subukan mo na magbenta ng Honey Pop. So ayan, mayroon din tayong Choco Money. Gusto mo si Choco Money? So yan.
Chukuman.
Honey Pop, anong gagawin yung Honey Pop? Ilan Honey Pop?
Upat tito.
Apat na Honey Pop ay. Uh, ang ating benta dito ng Honey Pop ay six pesos guys. So may kita na po tayo dito ng thirty-five. Ayan. Honey Honey Pop. Siya. Wow, sarap naman ito guys.
Ni red ko ma.
Ang sarap naman ito guys. Ang ating red.
Ito.
Red. Limat R M.
Ha?
Lima?
Freebies ka no, di may isa.
Upat tito.
Ay, haan, one previous ni anak ko. One pre previous na siya.
Apat po. Apat.
Yan ang ating hi! <laughs> Shout out sa vlog natin.
Sabi si Ano na?
Ano pa? Ano pa? Ano yung ating?
Ito ka na tito.
Shout out sa mga kabataan dyan.
Dito?
Twenty to dua.
Ma,
Plastic balloon.
Anong ulam?
Yung
Dua tito.
naramid dati ko.
hmm. Yan.
Shout out sa mga kabataan dyan.
Bumili kayo pag gagawa kami ng mga anong ulam. Hmm. Yan, dati pa dua.
Ano? Twenty to.
Oo, yeah.
Ay, ayan yung ito na ni.
Four times is.
Amo.
Pero huwag niyo muna kukunin na lahat ah, kasi nalito ako kanina. O yan.
Ah, di ka bilang ano.
Ilan yan? Yan.
Twenty
four times six plus magkano to? six.
Brada L J ko tito yun.
four times six plus plus six plus
Ma, anong pangulam? Neneng na.
twelve. Neneng B plus
Ako po si Neneng C.
Naramid.
Dabang kasumurot siya.
five. forty-seven o anak ko, forty-seven.
Bang kasumurot.
Sama ito.
Oh, abang kasumurot.
Sinalas mo man.
Ay, sorry.
Ay, sorry.
Siya, abang kasumurot.
Di pa tayo
Ay, mama
mama ito eh.
Ah.
Itoy. Hindi na. Hindi na.
Thank you, thank you. So ayan guys, nakabenta na po tayo ng ating uh, viral ngayon si uh, Honey Pop.
Aray. Ading na eh.
So tignan niyo, tignan niyo. Ayun, ang ganda oh.
Nine natin ni dad.
Si Honey Pop, ang ganda ng kulay. Yeah.
Viral ako.
Yeah.
Ito si Neneng C. Bumili na tayo ng
Allah. Nakasama sa binayatam dito eh.
Ay, ako pala din.
Mm, yan.
Bye.
Kita man kami.
<laughs> May agas-agas din kami. Anong gatangan siyan? Ha?
Posporo tito.
Posporo palito pito?
Tiga ka na.
Posporo palito.
Tita.
Kanya may sakong Tito, ang deli is na tito.
Ate man ne. Na tito.
Tito Deli.
Jelly Ace.
Will you marry me? Ala, ito mga mina na si ko.
Bito Jelly Ace.
Hi guys, welcome to vlog tutorial.
Libre na man. Oh, double.
Yeah. Ano Jelly Ace niya?
Ate tito.
Ay, ito.
Oshi?
Oh,
Na ada tuno na ano?
Aan.
Jelly Jelly Ace.
Ala tulong ka man.
Mm.
Bagang ay.
Yung bakal mama. Ah, umakal ka lang gamin.
Eh, dito six pesos eh.
Sige, sige, sige.
Ay, dito duwa ka nung ano.
Oh,
Eh.
Oy, sige. May isa?
Tayo. Ala, gamin.
No.
Next, yan.
Kwarta na.
Nung bata pa ako eh.
So ayun guys, yung ating uh, actual bentahan dito sa ating uh, tindahan dahil wala pa pa yung ating mga manlalaro. So mag-vlog muna po tayo. Shout out, shout out sa lahat ng ating mga subscribers. Hindi na po tayo masyadong nakapag-update nga guys dahil sobrang busy po tayo. As usual ay summer na po kasi kasi napakadami na po natin ng mga customers ngayon. Dahil nga mainit na po ang panahon, summer na, ay mabenta na po yung ating soft drinks guys. So tuloy-tuloy po yung ating bentahan po dito. Pagka nagbebenta ka po ng mga ganito, mga tulad nito guys, ay itinatago po natin to sa sikat ng araw kasi magme-melt po ito kapag madali, madali lang po kasi magmelt to dahil honey po yung nakalagay dito sa loob. Kaya uh, maingat po natin magba, uh, babantayan po natin yung ating mga paninda kapag uh, dinisplay po natin sa harap kasi kapag mainit nga po yung panahon ay madali pong magmelt kagaya ng mga gummies po natin, mga candies ay na hindi po natin siya papayagan na masinagan ng araw. So ayun, uh, tips po natin ngayong araw. So mag-ingat po tayo dun sa mga peking uh, kumakalat ngayon na one K. May mga one K pong uh, kumakalat. Kagaya po yung ating, uh, yung bagong one K po yung kumakalat na one K ay peke. Marami na pong napepeke doon. So mag-ingat po tayo doon sa mga peking kumakalat. So sa mga previous natin ng mga vlog guys ay nagiging sunod-sunod po yung ating pag-upload. Pero sa ngayon, tulad nga ng aking sinabi, ay nakapokus po tayo dun sa kabila. So update-update lang po tayo sa mga presyo ngayon. <laughs> Ang taas na po ng presyo ng baboy. So na nagrereklamo sila dito sa atin. Mabenta-mabenta po yung ating mga sardinas kasi nga mataas po yung karne ng baboy. So nakapokus po sila sa mga delatas, mga tawag nito, mga noodles ay doon po mabenta dahil nga mahal ang karne ng baboy guys. So ayun sa lang mga katim kasari ko dyan, napapanood ko po yung mga vlog nyo. Hindi ko lang po ito, uh, hindi lang po ako makapag-comment sa inyo. Nakakapag-generate na rin po yung ating uh, YouTube channel ng kahit pa unti-unti guys. So tuloy-tuloy na lang naman yung ating uh, tindahan. Sana maganda po yung pasok ng ating tindahan ngayong uh, March dahil nga po ay summer na. So sunod-sunod po dati yung uh, tag-ulan, malakas na hangin yung mga nakaraang buwan, kaya medyo bumaba po tayo ng konting uh, benta.
Kaya sana makakabawi po tayo ngayong malapit na mag-election kasi uh, election na naman, alam naman natin, sobrang mabenta po yung ating mga inumin, mga soft drinks, yung ating mga kandidato ay naggagalan, uh, mga galantihan po dyan, naglilibre, outing dito, outing doon, sponsor dito, sponsor dyan. So ganun po, nagkinukumpleto po natin yung ating mga paninda para sa ganun ay mapupunta po sila sa atin. So for, sa, sa ngayon guys ay lumalabas na po yung mga bata at napakarami na pong bata dito sa ating maghapon. Kaya nga nag-set up na po tayo ng mga pambata dito sa harapan guys. So ayun muna yung latest update po natin. Ingatan po natin yung pera natin. Huwag po tayong magpaloko dun sa mga fake. Yung mga paninda po natin, huwag po natin pas uh, anuan ng uh, sikat ng araw kasi ngayon napakainit na po rin ng panahon, iba na po yung panahon. Minsan malamig, minsan mainit. So uh, magiging uh, aware po tayo dito sa pagdi-display ng ating mga paninda guys. So thank you, thank you so much dun sa mga nagko-comment, lalo-lalo dun sa kabilang uh, platform. Thank you sa, sa inyong yung mga subscribers ko doon. Uh, pa-shout out po tayo doon kung uh, nanonood po kayo. Maraming maraming salamat po sa inyo guys.